Good morning mga kabisay, mega mega love shout out. Time check 7:31. Katatapos lang nating anong tawag dito? Magdilig sa ating mga talong na ayan. Sa awa ng Diyos ay malapit na makumpleto mga kabisay. At konti na lang ang kulang. Makukumpleto na yung 300 na puno na aking punla at mailalagay ko ng lahat dito. So, mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang gagawin natin sa mga ating halaman or aking halaman <laughs> lang pala dahil ako lang mag-isang naan dito. At eto mga kabisay, sa ngayon ay mag-aabuno tayo dahil ayan, ang ating ampalaya sa awa ng Diyos ay medyo umaakyat na at mayroon ng paisa-isang buko mga kabisay. Parang maganda ang kuan ng the best talaga ang Galaxy mga kabisay. At maaga pa eh, ayan, meron na silang mga buko mga kabisay. So aking ipakikita sa inyo mga kabisay, ako'y natutuwa sa mga bago kong halaman dito dahil kahit papano ay nagpapakita kaagad ng magagandang pangitain para sa ekonomiya. <laughs> Para sa ekonomiya talaga yan ha. <laughs> So ayan mga kabisay, ating pasyalan ang aking mga ampalaya na ano pa lang to, 22 days old, pero sa awa ng Diyos mga kabisay ay may bunga na. At siguro bago yan sumampa sa ano ay mamimitas na ako.
Daddy, daddy, tuod ba lang nga may side effect ang Viagra? Tanga kaw! Sa atubangan ng effect sina, wala sa side.
<laughs> Alright, let's go. May patugtog mga kabisay. So magba-background music na lang tayo mamaya.
Huwag kang lumuha, kaibigan.
Basta samahan nyo ako. Right, let's go. Ayan mga kabisay, at aking ipakikita sa inyo itong mga <laughs> ampalaya ko na
Ang buhay ay sadyang ganyan.
ano pa lang, 22 days old ay ayan, at mayroon ng mga paisa-isang buko mga kabisay, ayan oh.
Huwag mong sisihin ang sarili. Mga
Ito, bunga na to mga kabisay. Ayan, oh. Kitang-kita, di ba? Bunga na yan. At dito ay dalawa. Ayan. Oh. So, thanks God na ganito pala ang Galaxy. The best talaga ang Galaxy mga kabisay. For the first time ngayon pa lang talaga ako nagtanim nitong Galaxy. So, totoo nga ang sinasabi nila na bago sumampa ng roping ay may bunga na. So, totoo talaga. Dahil ito sa awa ng Diyos, kitang-kita naman. Nasa 22 days old pa lang sila ay meron ng may mga buko. Dito ay meron na rin. Hindi ko lang matandaan kung saan banda yun. Basta nakita ko dito meron na rin may bunga at ewan ko lang kung saan banda yun. Basta nakita ko may buko na. Ito pala. Ayan mga kabisayo. Yang dulong niyan may buko na. Yang itong aking sinasabit ay may ipit.
Huwag kang matakot,
Ayan ang bunga mga kabisayo. Malapit sa daliri ko. Oh.
ika'y aking pakikinggan.
Hindi ko na muna gagalawin. Baka mabuhay, sayang. Ayan. At ito rin oh, meron na rin.
Buksan mo ang iyong isipan.
Yun. Ayan oh, kitang-kita. Thanks God.
Di ka naman dating ganyan,
At ito rin, meron din. So, talagang the best ang Galaxy Max F1.
di mo naman kasalanan.
Ayan. At ang mistisa mga kabisay, eh, 1 month old na sa kapanagkabuko.
Mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan.
Eh, ito, 22 days old pa lang.
Anong malay mo,
Mayroon ng mga may buko.
bilog ang mundo.
So, let's go mga kabisay.
Baka
Ako'y mag-aabuno muna at mamaya pakikita ko rin sa inyo yung aking Ramgo Green at Mestiza F1 na sa ngayon ay marami na sanang malalaki-laki, kaya lang naunahan ako ng fruit fly kaya maaga ako kaninang nagbumba.
magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo,
At dito, ayan, nakaready ng aking mga balde mga kabisay dahil may irinidi na akong abono natin.
bilog ang mundo.
At meron tayong ano ng Yara. Ito mga kabisay ay Yara Liba at Yara Mela.
Di mo naman kasalanan,
Ay yan ang aking gamit talaga na ngayon.
mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan.
So magmix tayo mga kabisay, let's go. At iyon nga mga kabisay na andito na ang ating mga gagamiting abono.
Anong malay mo, bilog ang mundo.
At ito sila. Ayan.
Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo.
Ito mga kabisay ay Nitrabor. Ayan. At ito naman ay
Anong malay mo?
Unique 16. Ang Unique 16 mga kabisay ay kulay blue. At ayan o, kulay blue siya.
Bilog ang mundo,
So yun ang gagamitin ko ngayon doon sa bago pa lang na namumungang Galaxy F1.
bilog ang mundo,
Ito muna dahil pangatlong apply pa lang ito mga kabisay. So
bilog ang mundo.
let's go. Umpisahan natin ang pag-mix. Alright mga kabisay, let's go. Ito na. Meron tayong kaunting demo mga kabisay para sa ating mga paggamit sa abono. Sa mga hindi pa dyan masyadong sabilisado ng Yara. So ito ngayon, magbi-mix tayo. So kaunting tip lang kung paano gamitin ang Yara sa kanyang mga simula hanggang sa mamunga. Alright, let's go!
Awat ton dinukmaak
So dito mga kabisay, ang isang timba na ating gagamitin ay naglalaman ito ng 16 liter.
sisiwit
So sa 16 liter mga kabisay, ang ilalagay nating
man yo
abono ay itong Unique 16, itong kulay blue. So ito mga kabisay ay isang taka lang dito sa ating lata ng sardinas. Isang takal sa tubig na 16 liter. Ayan. At lagyan din natin ng Yara Nitrabor ng isang ano rin lang, isang lata rin lang ng sardinas na maliit. So paghahaluin lang natin. Yan ang kulay ng Nitrabor mga kabisay. Kulay yellow, at ito ay aprobado sa ano natin, mga halaman natin na epektibo talaga silang gamitin. So nakita nyo naman yung aking mga ampalaya, maliliit pa. May mga bunga na at pati yung mga nauna kong tanim mga kabisay. So ito mga kabisay, paghahaluin natin ang Unique 16 at Nitrabor. So ang kanyang tubig na gagamitin natin mga kabisay ay isang puno dito at 16 liter yon.
Imoy na
So ang ginamit kong pangtabo mga kabisay
Dua maam-amaan siya.
ay ito. Ito ay naglalaman din ng 4 liter. So nakadalawa na tayo.
Muti onyo maam-mamu mampakada kayo.
So kailangan pa ng dalawa. Ayan.
Tapno maokomanyo sa tuon sisiwit
So ayan. 16 liter yan mga kabisay, at pinaghalo natin ang Nitrabor at Unique 16. Ito ay pangatlong apply ko mga kabisay. Nung una kong apply, Unique lang yon. Nung 10 days at 15 days. So ngayon ay 22 days na. Kailangan lagyan na natin ng Nitrabor. Hanggang sa maglagay na tayo ng winner, haluin din natin. Nasa sa inyo na rin yun. Kung gusto kayong makatipid, pwedeng hindi nyo nahaluan ang winner. Automatic na yun dahil meron naman tayong ano, meron naman tayong inilagay ng Nitrabor sa start pa lang. Pero iba ako mga kabisay eh. Tinutuloy-tuloy ko ang paggamit ng Nitrabor dahil gusto ko kahit papano ay maka-advance tayo sa ating mga pangangailangan ng ating halaman. Alright, let's go mga kabisay, at ito ay okay na. At may nakalimutan pa nga pala akong i-explain mga kabisay. Ito pala na aking hinalo ay para sa bagong tanim kong iyon. Ang bawat puno noon, isang puno ay isang puno rin sa ganito. Bawat puno isang lata ng maliit na sardinas para pare-pareho ang kanilang nasasagap or nakakain na fertilizer. At sa ano, sa Yara Winner, ipapakita ko rin sa inyo mamaya. Iba naman ang timpla noon, pero papakita ko pa rin sa inyo. Alright, let's go mga kabisay, at mag-abono na tayo dahil medyo tanghali na. Medyo mainit-init na. So, let's go mga kabisay, samahan niyo ako.
So ayan mga kabisay, at nakatapos na tayo dito sa ating mga bagong tanim na ampalaya, yung 22 days old. At ayan, natapos na natin. So ang isusunod naman natin mga kabisay ay itong mga 1 month old na Ramgo Green. Meron kasi akong Ramgo Green na 1 month old. So yan ang isusunod ko mga kabisay. Pero iba na ang timplada dyan. So mamaya ipapakita ko na lang sa inyo. Alright, let's go mga kabisay. Samahan nyo ako pa rin sa mga activities ko ngayong araw na ito. Alright. At ito mga kabisay ay panibagong demo.
Sa gagawin natin pagtimpla ng para sa mga pampabunga or sa mga mamumunga nating mga ampalaya. So, ito naman ang gagamitin natin mga kabisay. Gusto ko rin lang ipakita sa inyo sa mga hindi pa kabisado kung paano gumamit ng mga ganitong fertilizer. So, aking ipakikita sa inyo mga kabisay. Ito naman ay ito, yung ito nga ba? Ito. Yung Yara Winner mga kabisay, ito. Yara Winner. Para doon naman ito sa mga namumunga na. Ayan. Sa 2 months old nating ampalaya, ito ang gagamitin natin, Yara Winner. So, samahan niyo ako mga kabisay habang tayo'y abala ngayon. So, shout out dyan sa lahat. Maraming salamat sa inyong suporta sa channel ni Tay Visay. Alright. Ayan mga kabisay. Unang lagay. Ayan. Isa. Pangalawa ito mga kabisay. Medyo tumigas yung ating abono mga kabisay. Dahil ano na to eh. 2 weeks na ito mga kabisay simula nung aking bilhin. Eh hindi ko kasi mabili ng dire-diretso kaya nag-produce na tayo hanggat may mahawakang budget. So inuuna natin ang pagkain ng ating ampalaya, ating mga halaman. So ayan, dalawa. Dalawa na yun mga kabisay at iyon ay Yara Winner. So maglalagay din tayo nito, Yara Nitrabor. So unahin siguro natin ito at medyo patunaw na to. Nabasa na yung kanyang lalagyan mga kabisay kasi papel lang. So atin ang gamitin. Kunti na lang naman to pala. Huwag na nating takalin. Dahil ay wala na, natunaw na pala to. <laughs> So ilagay na lang natin to dyan para makuha sa ano, makuha ng tubig.
So hindi na natin ito pupunuin ng gusto dahil marami na yun. Ayan. Isa rin itong Nitrabor mga kabisay. So yan ang paghahaluin natin para doon sa namumunga. At ganun din ang takal ng tubig mga kabisay. 16 liter. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Complete sentence mga kabisay. 4 times 4. Siguro alam nyo na ang sagot. <laughs> 16 liters mga kabisay. At ito ang Yara Winner at Yara Nitrabor na ating pinaghalo para sa mga namumunga ng ampalaya. At madali lang itong tunawin mga kabisay, hindi ito katulad ng complete na medyo kailangan kung mag-aabuno ka bukas, ngayon pa lang ibabad mo na yung complete dahil mahirap tunawin mga kabisay ang complete. Pero maganda rin ang complete dahil yun ang una kong ginagamit nung mga nakaraang pagtatanim ko mga kabisay. Kaya lang natuklasan ko ang Yara na medyo mas maganda. So, sa wala dyan ng ano ng Yara, pwede nyong paghaluin ang complete at urea. Urea 2100 or Bulaklak 4600, pwede. Tapos 16 liters din na tubig at ganun din ang timpla. Dalawang complete, isang urea. Para din ito, dalawang Yara Winner, isang Yara Nitrabor. At ang wala dyan na ano, kung wala sa inyong unique, mabisa rin gamitin ay ang Urea 4600 or kung tawagin kalimitang kilala sa bulaklak. Alright mga kabisay, at ayan. Ayan, tunaw na. So, let's go mga kabisay, samahan nyo ako.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So yun mga kabisay, at nakatapos na nga tayo sa ating pag-aabuno at ayan na, medyo maganda ang panahon. At sana nakuha nyo yung pasunod-sunod ng ating pag-aabuno mga kabisay. At yung pagtimpla ng abono, sana ay natutunan nyo sa aking kaunting ibinahaging pamamaraan sa inyo. At huwag kayong matakot mga kabisay na ilagay sa puno dahil walang mangyayari. Huwag nyo lang patatamaan yung dahon dahil sigurado masusunog yan pero hindi mamatay. Kaya lang yung dahon niya ay masusunog. So yun lang naman ang tanging iingatan natin, yung huwag tatamaan ang dahon ng ating ilalagay na abono. Lalo na sa mga bagong nilalagyan pa lang ng abono. Tulad ng unang lagay natin ng abono, siyempre mababa pa, ay ang dahon niya may posibilidad pang tamaan ng ating ibubuhos na abono. So ingatan lang natin na huwag tamaan ang dahon dahil may posibilidad din na mabansot pag nasunog yung kanyang dahon. Pero hindi siya mamamatay. At sana sa mga baguhan pa lang dyan ay natutunan nyo ang munting pamamaraan na ibinahagi ko dito sa aking munting video. At yun nga, ganun lang ang tamang pamamaraan. Unang gagamitin nyo sa unang tanim nyong halaman, unang lagay ng abono ay ang gagamitin nyo ay Unique. Tapos pangalawa, Unique pa rin. Pangatlo, maglagay na kayo ng Nitrabor. Magkaparehas lang ang takal sa bawat isa. 16 liters na tubig, lalagyan nyo lang ng isang lata sa sardinas na Unique 16 at isang lata rin sa sardinas na Nitrabor. Then, pang-apat, ganun pa rin ang gagawin. Pag 35 days, ang gagamitin nyo na ay Yara Winner. Nasa sa inyo na yan kung lalagyan nyo pa ng Unique 6 ng Yara Nitrabor. Wala nang Unique 16 yun. Yara Winner na lang ang gagamitin natin. Pero pwedeng lagyan ng Yara Nitrabor dahil all around ang Yara Nitrabor. Pampalago, pampaganda ng baging at pampadami ng sanga. So pampatibay pa. Alright, thank you so much mga kabisay. Alright. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo. <laughs> Oh, natatawa ako mga kabisay. Dito kanina eh, nung nag-abuno ako, nakatutok dito yung camera. Tapos diretso ako nag-abuno. Eh hindi ko alam mga kabisay, hindi ko pala na-open ang camera, kaya <laughs> pasensya na kayo, hindi nyo nakita kung paano kong inabunuhan dito. Basta ang importante, tapos na ako. Alright mga kabisay, at ayan, tapos na rin ako dito. <laughs> So yan ang huli kong inabunuhan ngayon. So pasensya na kayo at medyo na ano ang inyong TAY VISAY dahil siyempre naghahabol tayo na hindi tayo abutan ng malakas na init dahil medyo iba ang ating tema ng panahon ngayon mga kabisay. At yung ating mga talong ay kailangan ko pang tabunan yung mga maliliit doon mga kabisay, kaya nagmamadali akong matapos ko kaagad. Tapos yung camera ay nakalimutan ko nang i-on. Diretso na akong nag-abuno doon sa porsyon na yon at hindi ko na naipakita sa inyo. So salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ko dito sa aking mga halaman. At maya-maya mga kabisay, eh, magtatabon ako ng aking mga talong doon dahil medyo mainit na. Baka matunaw yung maliliit kasi may natunaw ng mga kabisay na 7 puno. So pinaltan ko na lang. Alright, buti na lang at meron tayong pampalit. Kung wala, mababakante yung 7 puno na yon na hindi na na hindi ko na mapapalitan. At Ayun nga, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Palaging mag-iingat, palaging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan, lalo na sa kaganapan ng anumang bagay para sa ating ekonomiya. <laughs> Ekonomiya talaga. Alright mga kabisay, thank you so much. So, kita-kita kits na lang tayo sa susunod kong video. At mag-a-update tayo tungkol doon sa aking ampalaya na inuumpisa na naman ngayon mga kabisay ng fruit fly. Pero sa awa ng Diyos ay makakabili tayo ng medyo quality depensa. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us and bye-bye.